Nasa airport ako ngayon, Terminal three. Ah, time check is, ano oras na? Ah, quarter to four. Nag-service muna ako dito sa Terminal three. Drop off lang. Ayan, madaling araw, umalis ng bahay, three o'clock. Biyahe-biyahe na ako. Maaga na ang biyahe ko ngayong araw. Tuloy-tuloy na ang biyahe hanggang mamaya.
Maganda yun sa mga gano'n. Ganyan pa.
O bagay, ano mo kami, upload mo kami.
Ha?
Bagay, upload mo kami.
Oh, hi. Hi, kuya. Hi. Hi ka! Ayan, ang mga Grab driver natin dito sa may uh, parking, <laughs> parking area.
Tamo, oh, nag-vlog bigla, oh.
Ayan. Ayan.
Kilala, kilala tayo pagkadalas na tayo.
Hi. Hindi lang Dasma, buong Grab. <laughs> Ayan, dito tayo sa parking area. Wala pa. Video-video lang tayo muna dito sa parking. <laughs> Ayan.
Puro Cavite, hinihintay ngayon dito ah.
Ay, isa ka rin ba doon? <laughs> Sa trese. Ayan, dito ang parking area ng mga Grab, waiting area. Dati kasi dito sa labas kami nagkukumpulan sa labas ng airport eh. Ngayon si Grab is may bago ng inano. Nakaraang buwan pa naman to, mga ilang buwan na rin to. Ayan. Pilahan ng mga Grab. Kaya pag nasa airport kayo, madali na mag, ano, mag-book. Dito naman ang pick-up point ng mga uh, Grab. Kaya mas maganda rin kapag ano, uh, ayan, pwede ka mag-book dito sa may airport. Dito na ang uh, pick up ng mga Grab driver na galing sa airport. Para po sa ating mga pasahero, ng mga suki namin mga Grab driver. Uh, dito po may booth po ang Grab pag nandito po kayo sa Terminal three. Pwede po kayong mag-book dito sa loob. Tsaka dito na rin po kasi ang pick-up location kapag po uh, naka-booking kayo sa Grab.
Ayan, ah, tanong-tanong lang di kayo dito sa baba kung saan ang Grab booth. Ito po yan, Grab booth dito. Pagpasok niyo po yan dito, dyan po sa exit na yan, doon po kami mga nakatambay, yung mga Grab driver po. Diyan po tumatambay. Kaya malapit lang po, hindi na kayo lalabas doon sa dating nilalabasan ng ano, ng arrival. Kaya mas, mas, mas okay po rito compare doon. Ayan. Yan po yung booth ng Grab. Pag nag-booking din po kayo, dito po kayo maghihintay na sa labas. Ito po yung, ah, pick up namin. Kung mag, kung mag, ah, bubook po kayo ng Grab. Yan po. Dito po. Yan po. Dito po, ah, dito kayo maghihintay ng mga Grab driver. Yan po. Mas pinaganda po yung ano ng Grab. Puro mga nakabook lang po talaga yan sa Grab. Ayan.